<chuckles> Saan galing? Mindanao?
Opo, Mindanao, Cagayan de Oro, Bisaya.
Ah, Cagayan de Oro.
<chuckles> Opo.
Okey. Tapos napanood mo sa Facebook?
Nung Sabado lang, eh, Nara.
Ah. <chuckles> Sabi mo dito lang 'yan, ah.
Oo, dito lang.
Pero yung iniinda mo yung hips mo sabi mo?
Oo, dito, lahat ay dito, oh.
Magkano nakatagal?
Magti-3 years na.
3 years?
Oo.
Tagal na 'no? Ano yun, yung pag-volleyball mo sabi mo?
Pag-spike ko, pag-landing, naka-straight pa din pag-landing, gano'n parang mm.
Oo. Ah, yung 'pag parang gano'n. Kaya yun.
Yung bigla siyang na gano'n ako, sakit sobra.
Oo. Pero after nun nakakalaro pa rin?
Ah, nakalaro pero sakit pa rin. Pero di na ako naghinto na din ako.
Ah. Kasi nga dahil masakit.
Oo, basketball tsaka volleyball nahinto na dahil dito ba, nag-ingat na ako.
Hmm.
Magti-3 years na, ta's 'pag malamig kumikirot, ta's magsuot ako ng masikip.
Paano siya sumasakit yung ordinary na ginagawa na araw-araw, paano siya?
'Pag magbuhat ako ng kuwan kasi nagbebenta kami diyan sa school, sa canteen, ta's magbuhat ako ng mabigat, sumasakit sa araw-araw 'to.
Oo.
Kahit ngayon, oo.
Hmm.
May minsan mawala siya ta's bumalik naman, parang gano'n.
Ngayon Pero ngayon masakit yan siya?
Oo, medyo masakit din. Kasi nagbuhat naman ako kanina din.
Sige daw.
<chuckles> Kailangan din kasi magtrabaho.
Mhm, paano ba natin siya iche-check? 'Pag isang paa lang na nakababa siya or 'pag nakahiga ka, paano siya sumasakit?
Oo.
Hindi mo naman na-testing?
Hmm.
Ah, sige dito, higa ka dito, testing natin, yan, sige higa ka diyan.
Dito.
Tingnan natin.
Ganito, ganito?
Oh, yan, yan, sige. Ang gawin natin, saan yung masakit diyan sa'yo?
Dito.
Yan, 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 yan sa paa.
Hindi.
Sige itaas mo siya, itaas mo parang yan, baba mo isa, straight mo lang, yan.
Ah.
Tapos dalhin mo dito yung paa mo. Yan, may nararamdaman ka masakit?
Sige, sige.
Saan banda? Yan, diyan mismo?
Dito.
Okey, wait lang, ha. Balik mo dito. Okey. Straight mo yung katawan, yan. Tapos didiinan ko dito, ha.
Hmm. Hmm.
1 to 10, yan. Saan yung mas masakit?
Dito, dito.
Ito, ito. 1 to 10, mga ilan siya?
10.
10? Pangit ng mukha niya pag nag-aano, oh, tama, tignan niyo yung mukha niya. <laughs> O, yan na, yan na. Pogi yan siya ngayon. Oh, oh. Didiinan natin ulit, ha. Oh, oh, yan, oh. Pangit niya, di ba? <laughs> Pero pogi yan. <laughs> Ibig sabihin, masakit. Di ba? Okay, okay.
Magtu-3 years na.
3 years.
Nakadaming hilot, nakadaming X-ray.
Ah, ganon? Anong sabi sa x-ray?
Hmm. Wala namang fracture.
Wala namang fractured. Oo.
Sabi ng parang ugat daw na ipit.
Hmm.
Hmm.
So, ganun talaga medyo. Pero anong recommendation nila nung sa x-ray?
Pahinga lang daw, bawal mag
Ah, mawawala din yan siya. Okay. Pero 3 taon na yung pahinga mo, hindi ka pa rin nawawala, no?
Oo. Oo, wala pa rin.
Anyway, sige lang, basta try natin. Malay mo.
Sige, sige, sige. Una na unahin ko. <laughs> Yan na yung unahin natin, di ba? Bago, tapos parang ang gawin natin, start tayo sa dulo, papunta doon sa unahan. <laughs> So ito na yung unahin natin.
Hmm.
Saan kayo nag-stay dito sa Palawan?
Sa NIS, Panacan, opo, opo, opo.
Ah, dito sa Panacan. Ah, lambutan mo lang to yung mga paa mo. Huwag mo siyang titigasan. Yan, parang ganyan lang. Relax. Okay. Relax lang ulit. Kanino ka nakatira dito?
Kung kilala mo diyan si Bitita, yung mga Bitita.
Ah, oo.
Yung kapatid ko nakapangasawa sa anak niya.
Bitita.
Opo.
Ah, okay. Sige, basta relax. Relax mo lang siya. Yan. Si Vince, di ba?
Opo.
Yun, yung may ano dyan.
Opo.
Kapatid niya yun or
Ah, bayaw ko yun yung ay yung kapatid.
yung kapatid niya.
Anak niya, anak niya.
Kapatid niya yung asawa ng kapatid mo? Or hindi pa? Anak or pamangkin?
Paano ba sa Tagalog ayun? Yung anak ni Bitita na asawa niya yung kapatid ko.
Sinong si Vince, si ano?
Si hindi, yung anak niya, ni oo.
Kuya. Yun may poultry supply?
Opo.
Ah, anak niya na pangasawa ng kapatid mo.
Oo, opo.
Oh, so ano siya, parang ay, anong tawag doon?
Mm.
<laughs> Manugang.
Oh, manugang.
Ayun. <laughs> O, relax mo tong paa mo, ha. Huwag mo siya itigas. Kahit hilahin ko. Huwag, relax lang. Lambutan mo lang to. Pati tong tuhod, relax. Yan, relax lang. Yun.
Ayun.
Ramdaman mo?
Mm.
Okay. Okay. Okay, relax ulit. Angat ka ulit konti. Yan. So, relax. So, ngayon, testing ko lang ha. Oh, relax. Oh, no. Kamusta?
Sakit.
Sobra?
Mm.
Okay, isa pa. Relax ulit. <laughs> Lambot lang ito tuhod. Yan. So, relax lang. Konti pa. Relax pa konti. Huwag mo tigasan. Relax. Yan. Okay. <laughs> Pag hinihila ka, masakit ba or ano?
Hindi naman masyado.
Okay lang.
Opo.
Mas relax siya or mas... <laughs> Sige. Gitna ka ulit. Yan. Taas mo yung paa mo. Katulad kanina. Straight lang. Straight.
Ah.
Yan. Tapos dali mo doon. Huwag kamusta yun dito. Masakit pa rin.
Opo.
Kung 1 to 10, mga ilan siya?
Ah, 8.
Yung ganito ngayon. No? Sige, relax mo lang. 1 to 10 ulit. Testing. Lambutan mo. Huwag mo tigasan. Yan. 1 to 10.
Ayun.
Anong yun?
7 na.
<laughs> Nabawasan. Ibig sabihin, hindi na ganun kasakit. Kanina, 10 eh.
10.
<laughs> Tsaka hindi na pumangit yung mukha mo. <laughs>
Opo.
Oh, basta relax lang.
Bawasan na.
Okay. Konti pa, relax mo lang siya.
Ayan.
Huwag mo siyang pigilan konti. Basta relax lang. Yan, konti pa. Konti pa.
Ayan.
Okay.
Yan.
Itatagilid ko to siya ng ganito ha. Okay. Okay naman siya, kaso lang. Okay. Tataas ko pa. Up, relax lang. Okay, isa pa. Relax ulit. Isa pa. Lambot lang. Okay, isa pa. Up, relax. Okay.
Ayan.
<laughs> Gitna ka konti. Yan. Isa pa. Up, relax, relax. Diniin ko na to. Ano ba? Magpangit ka na ulit.
Bawasan na.
<laughs> Di ba? So, ilan na?
Hmm.
Ilang percent na?
Ayun po.
5 na. <laughs> Kanina 7, ngayon 5.
Bawasan.
Mamaya ito, wala na to. <laughs> Oh, relax pa ulit ha. Okay. Okay, isa pa. Okay. Isa pa. Parang makakalaro ka na ulit ah. No?
Mahilig ko pa volleyball, basketball.
Bagsak mo lang siya. Relax mo lang siya. Okay. Sa straight lang. Lambot lang ulit. Relax. Huwag mo tigasan.
Nagdasal talaga ako bago pumunta dito.
<laughs> Yan. Kamusta?
Yan, bawasan na, sir. Mas medyo
Ito sobrang tigas na to ng diin ko.
mga naka 4 yan.
No? Ay, matigas na to. Pero yung kanina ginagawa ko sa'yo, hindi ganun. Eh. Ganito lang. Oh. O ngayon, pag ganyan.
Mm. Bawasan talaga kasi
Iba na, di ba?
yung mukha ko kanina pangit.
Oh, pangit eh. <laughs>
<chuckles> Hmm.
Di ba? So ngayon, mas ano na siya, mas relax, no?
Opo.
Sige. Actually, di pa naman tayo tapos eh. Sabi ko, mag-start tayo sa huli.
Mm.
Papunta doon sa una.
Sige po.
<laughs> Pero okay yan. At least nakita mo na nagbago na siya, di ba?
Oo.
Pero yan lang naman ang concern mo, di ba?
Opo.
Matanggal siya. Sige lang.
Sana.
Buuin na. Relax mo lang rin ito paa mo. Konti pa. Uy, tapilok naman dito ah.
Mm.
Lambot pa ulit. Relax. Ano lang. Lambot ulit. Hop, matigas yan. Yan. Relax mo lang. Huwag matigas yan. Konti pa. Okay. Sige lang. Angat ka konti. Yan. Okay na yan. Relax. Lambot lang ulit to. Pero huwag mo muna to ilaro ah. So kahit mga pahinga ka muna isang linggo.
Opo, oo.
Tapos sabayin mo muna ng exercise. Kahit mag wall squat, wall squat ka lang para mas tumibay siya.
Mm.
Kahit mga 1 week. Basta yung 1 week na gusto mo nang maglaro, dapat nagpa-practice ka na. Nag-exercise ka muna ng pampalakas sa kanya.
Mm.
Kasi kung ibibigla mo rin siya, baka magulat ka na naman.
Mm.
Meron na ulit.
Mm.
<laughs> Ibig sabihin talagang pina-x-ray mo siya.
Oo, laki ng gasto, wala pa rin.
Ah, ganun.
Oo, pinahilot na marami, wala pa rin.
At hindi pa rin nadali.
Hindi pa rin.
Buti na natsambahan natin ngayon, no?
Mm.
<laughs> Sana nag-pray ka bago pumunta dito. Sana ito na yung...
Oo.
<laughs>
Magdasal grabe pagtiis ko nito ba.
Okay. Sige. Okay. <laughs> At least, di ba?
Oh.
Oh!
Ay.
Grabe naman yun. <laughs> Parang sarap ng mga lagutok, eh, no?
Opo.
Pwede tayo ng una niya. Ayan, sige. Ayos pala dito. Medyo relax yung katawan mo, no? Lambot. Isa pa. Kapit ka dyan. Okay, relax lang, ha. Okay, bagsak balikat. Inhale ka lang. Exhale. Relax, relax mo lang siya. Yun talaga.
Yun. Sarap.
<laughs> Parang natanggal, ah. <laughs>
Ay.
Okay. Lambot lang. Okay. Kala ko wala na namang mic, eh. <laughs> Okay, bagsak balikat. Sige lang, straight mo lang kita. Wait lang. Okay. Bagsak ulit. Relax, relax. Inhale. Exhale. Okay.
Mm.
<laughs> Okay. Wait lang ha. Pipingot lang ako sa'yo.
Mm.
<laughs> Isa pa.
Oh.
Ngunit.
Sarap, ah.
No. Sige lang. Move ka konti doon. Yan. Kapit ka dito. Sa, yan, yan, yan. Yan. Okay. Straight mo lang yan pa. Yan. Inhale ka lang. Uy, wala pa nga eh.
Mm.
Inhale. Oh. Exhale. Isa pa. Exhale. Relax. Relax lang to. Isa pa. Exhale. Yan. Okay. <laughs> Napa.
<chuckles> Ano pa din?
Sige lang. Okay. Lipat natin. Ibang view. Yan. Mas okay. Sige. Okay, sakto na yan. Kapit ka dyan. Yan, ganyan lang. Parang titwist ko lang to. Yun, wala pa nga eh. Ano ba yun? <laughs> Isa pa. Inhale ka. Exhale. Isa pa. Okay, isa pa. Okay, sarap pala nun. Sa taas mo yung meron.
Opo.
Ibig sabihin, masakit din yung likod mo sa taas?
Oo, dito.
Oh.
Doon sa basketball din ba, ganun ba?
<laughs> Akala ko yung sa baba eh.
Hindi naman masyado.
Pero yung sa baba kanina nung kabila, yun talaga.
Pero okey naman dito. Dito lang talaga yung pinakuwan ko.
Try mo daw siya itaas ngayon yung diretso. Ganun. Tapos dali mo doon.
Kamusta?
May konti pa rin.
Saan banda yung konti niya? Sa singit?
Dito.
Sa singit? Okay.
Opo.
Parang dito. Yan. Pero iba na siya.
Oo, meron pa rin.
Medyo may konti lang. Sige, sige. Pag tinaas mo siya ng parang ganun, okay lang naman.
Medyo masakit din konti pa rin.
May sakit konti. Sige daw. Okay. Basta huwag mo siya pigilan. Isa pa. Huwag mo pigilan. Tulungan mo ako ibaba ito. Yan. Inhale ka. Exhale. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Okay, isa pa. Isa pa. Okay.
Mm.
Ulit. Pakiramdaman mo. Taas mo ulit siya. Dito.
Mm. Ba't masakit dito? Tas dito yung
Oo.
pero dito, okay naman siya. May minsan kasi araw na sumakit siya dito.
Pero hindi naman lagi na.
Oo.
Sige lang. Hilahin kita konti ah.
Sige po.
Yan. Okay na yan. Basta relax ka lang. Lambot lang itong tuhod. Tuhod lang, lambot. Basta relax mo lang siya. Konti pa, relax lang.
Mm.
Taas mo lang ulit. Sorry mo doon.
Hindi na talaga.
Sa singit mismo.
Hindi.
Yung dito. Okay. Taas mo daw ganito. Yan. Pag ganun mo. Tapos, pigilan mo siya na hindi ka mabuka.
Sige.
Sige, pigilan mo. Okay, isa pa. Pigil. Isa pa. Pigil ulit. Exhale. Inhale. Tapos pigil. Isa pa. Okay, isa pa. Okay. <laughs> Isa pa. Pigil, pigilan mo lang. Pigil, pigil. Okay, isa pa. Okay. Relax mo. Parang may lagotok pati. Huwag mo pigilan. Relax mo lang siya. Diyan lang. Sige. Para dito mama lang sa siko.
Isa pa ulit. Lambot. Wala, medyo relax na siya.
Opo.
Kaso lang may konti pa. Sige, taas mo lang siya. Straight, straight, straight yan. Dali mo doon. Sige.
Dito konti.
Mga 1 to 10, ilan?
Mga 3.
Okay. Kala ko naman mga ano pa eh.
Kasi may 'pag maganito ako, parang buto may gano'n na malagotok ba, 'pag mag-gano'n ako.
Sige daw. Sige daw. Meron pa?
Kumbaga 'pag mag-exercise ako, dito walang ano, walang masakit dito.
Hindi.
Dito lang.
Bagay, dati pa naman yan eh, no?
Mm.
Hindi pa naman siya nakakapahinga. So, yung 3, posible baka mawala pa rin yan. Oo.
Pero ano, okey naman.
Sige, upo ka naman. Doon ka harap sa kabila. Upo ka. Upo, upo. Yan.
Ah, okey.
Yan. Sige. Whew. <laughs> Okay. From Mindanao with love. <laughs> Ang pangalan mo, sir?
Iyan.
Ian Pagara.
Pagara po.
Relax ng konti. Huwag matigasan. Huwag matigasan. Lambutan mo lang. Inhale ka. Exhale. Okay, tigas. Balikat mo nga. <laughs> Isa lang ang lumagot kanina eh. Okay, kapit ka dito. Holding hands yan. Eh. Okay. Parang wala tayong signal ah. Okay.
<chuckles>
Sarap. Pamaywang ka daw?
Po?
Pamaywang. Ang ganito.
Yan ba?
Yan, oo. Tapos tulak ko. Tulak mo pabalik. Sige. Okay. Isa pa. Okay. Ah, alam ko na wala lang nagko-comment. Kasi nakaano yata ako. Anyway. <laughs> Okay, yan. Pakiramdaman mo, sir, ulit.
Hmm.
Sige, galaw-galaw ka. Pwede kang, sige. Pwede kang ano,
Mas gumaan naman.
mas relax na siya.
Mm.
Goods na.
Yun. Hmm, yun yung 'pag mag-ganito ako may lumagotok ba.
Okay.
Hmm?
Pero, sige daw, saan banda? Sa singit mismo?
Mm.
Dito?
Mm. Hmm.
Ah, parang siguro ang nangyari dyan dati, baka pagbagsak mo na nakaunat yung paa mo, baka umangat yun siya eh.
Hmm, parang gano'n-gano'n siya ba. Mm.
Oo.
Kasi minsan 'pag wala akong ginagawa, minamasdan ko.
Iniikot mo ng ganyan.
Mm.
Pero yung lagutok niya ngayon, hindi masakit?
Hindi naman.
Ah, hindi naman. Kasi ang nangyayari diyan 'pag na-dislocate siya or nagkaroon siya ng injury dati, so hindi na siya 100% na katulad ng dati.
Hmm.
Ang gagawin natin ng ngayon, yung tinanggal natin sa kanya, parang yung mga nakaipit na ugat tsaka yung ngalay niya.
Mm.
So hindi naman talaga totally siya masakit eh, pero nangangalay ng sobra.
Oo, oo.
Oo, yun yung problema ng ganyan kasi. So, yung tinanggal natin yun. Pero try mo siya itayo. Sige. Yan. O, kamusta siya pag nakatayo?
Okey na.
Mas okay siya.
Mm.
Okay. Mas relax yung katawan.
Mm.
Try mo daw talon ng konti. Konti lang. Yan.
Okey. Pwede boxing, ah.
<laughs> Ayos. Mas okay siya, no?
Hmm.
Yung na-less sa kanya, tingin mo kung mga ilang percent yan?
Sa 10?
Ibig sabihin, halos
Po?
10%. Kung, I mean, 1 to 10, ilang percent?
1 to 10?
Mga ilan yung na-less sa kanya na sakit? Pag ganyan yung forma mo, nakatayo. May nararamdaman ka pa ba konti?
Mga 1 siguro, konti.
1 na lang yung natitira?
Mm.
Okay, okay.
Oo. Sana mawala na 'to ba.
Ah, maganda, di ba? Hindi, pakiramdaman mo siya. Kasi yung ganyan, nasa spine yan siya eh. Oh, pero, oo.
Dito kasi mga
Pero hindi pa naman tayo tapos. Balik ka dito sa higaan natin. <laughs> Oh, yan, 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 yan. Higa ka dyan. Pinatesting ko lang rin sa'yo. At least nakita natin na medyo mas maganda na siya.
Ayan.
So gagawin ko ngayon is hawak na ako dito. Straight. Ay, wait lang. Lagyan din natin dyan ng ano, sa likod. Taas mo yung balakang. Yan, yan, yan. Sige. Okay. Para mas umabot sa malayo. Okay. Tapos inhale ka lang. Tapos exhale. Relax mo lang yung leg mo. Huwag mo siya tigasan. Huwag mo siya tigasan. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. So, 1, 2, 3, 4. Isa pa. Exhale. Relax. 3.
Hmm.
Yun. <laughs> Sige. Ang gaan ko pala.
Lagotok.
Nasama ako. <laughs>
<chuckles>
Anong pangalan ng asawa nung ano mo, nung kuya, kapatid mo?
Ay, si Nathaniel.
Ah, babae ang kapatid mo.
Oo, babae.
Ah, ano apelyido? Nathaniel Bitita.
Oo.
Kilala mo, Drek? Natnat ba yun?
Oo, si Natnat.
Ah, yung pumupunta dito? Ah, okay. Kaibigan ng anak ko pala yun.
Hmm, mm.
Okay. Asawa ng kapatid pala niya.
Asawa niya.
Okay. Pero relax na rin katawan?
Po.
Okay na, mas okay na siya. Compare kanina.
Opo.
Isa pa, hindi pa natin kasi na ano to, relax ka lang. Ah. Yan.
Mhm.
Oh, ayos. Isa pa. Hopya. Hopya.
Hmm.
Mm.
Masarap, ah.
<laughs>
Dito din siya sa problema ko, itong dito banda.
Yung likod. Ayan na, ang dami kanina lumagotok dyan, eh, no?
Mm.
Ayan din yun. Karugtong yan siya nito.
Oo. Ah, dito.
Karugtong yan siya niyan, oo. Yan yun siya. Sige sir, upo ka ulit. Pakiramdam mo ulit.
Opo.
Harap ka dito ulit. Yan. Nagpaa ka pala, eh, no? Naiwan mo pa ng tsinelas mo.
Ayos lang po.
Dapat pinasok mo na. So, ibig sabihin, konting-konti na lang ang natira, no? Ay, very good yun.
Oo.
Makakapwede ka na ulit paglaro niyan.
Pwede na.
<laughs> Oo.
Tagal na hindi nakapaglaro. Iniwasan ko.
Eh, basta ano, sabi ko sa'yo, ang gawin mo sa kanya. Pero yung stretching mo normal, hindi yung mas mahirap. Kailangan parang relax lang.
Hmm.
Posibleng pwedeng ganun lang siya. Huwag yung pa-side.
Mm.
Tapos yun, ganun lang. Yung, oo, wag, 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 wag.
Ah, hindi yung pa-side. Kasi minsan maganon ako, eh.
Wag, wag. Medyo, ano pa yun siya eh, malambot pa. So, patigasin mo muna. So, ang pwedeng stretching, tapos yuko, tapos wall squat, yan, pwede yan siya.
Hmm, mm.
Yung mga naka-wall na exercise, yun.
Mm.
Pwede rin naman yung ginaganon. Pero hindi siya marami. So, parang nakaharap ka, nakatagilid ka, parang ginaganon lang.
Opo.
Pero kung hindi mo pwede, kung hindi mo gagawin, mas okay.
Oo.
Huwag mo na yung nakabuka ka para mas ano siya. So, yung puro pataas, palikod, yun.
Mm.
Mas okay yun siya. Huwag mo na yung pa-side para mas ano siya, mas relax.
Mm.
Pero okay na rin, sir.
Opo.
Anong masasabi mo, sir, sa ginawa natin?
Maganda, magaan na. <chuckles> So, pwede ko ipakon dito?
<laughs> Sa 3?
Nakita ko si kay kuya kanina parang na-down yung kuwan niya dito ba.
Oo. Ah, sa likod. Oo, pwede, pwede.
'Di ba yung kay kuya parang gano'n yun?
Oo. Actually, nag-uumpisa pa lang nga tayo. Sabi ko, baliktad. Wala pa. Upo ka lang, upo ka lang.
Ah, meron.
Yan, ganito ka muna.
Yung na
Yan. Relax lang konti. Sabi niya, punta tayo sa hulihan eh. Okay, isa pa. Okay, inhale ka lang. Exhale. Okay. Pamiwang ka naman. Okay. Yan, yan, yan.
Gano'n lang.
Tapos tulak ko tong siko mo. Tulak mo siya pabalik. Wait lang. Wait lang. Okay. Go. Siko. Lakas. Okay. Isa pa. Okay. Sige, dapa ka dito. Relax natin. Ayan. Okay. Baba lang yan. Oo nga. Medyo curve din pala yung likod mo, no?
Mm. Mahilig ako sa unan.
Curve din pala to, no?
Oo.
Ah.
Kaya kay kuya kanina parang na-down, eh, na-flat.
Mm.
Pag gano'n yun sa kanya.
May ano ka, curve yung likod mo.
Oo.
Baluktot, parang may scolio.
Mm.
Isa pa, relax mo lang. Inhale lang. Exhale. Yun, isa pa. Exhale. Huwag mo siya pigilan. Relax mo lang. Isa pa. Wala tayong makukuha. Lambutan mo lang. Yan. Wait lang.
Dahan-dahan mo pa, huwag mong tigasan, lambot lang. Ayan, isa pa. Okay, isa pa. Konti pa. Isa pa ulit. Isa pa. Inhale ka lang. Exhale, ubusin mo yung hangin. Okay, isa pa. Iba dito, mababa. Balik ako doon sa kabila mo. <laughs> Taas sa kabila. Grabe pala yan.
Ito, oh.
Baluktot pala talaga, no?
Pag kuwan sa bola ba, pag rebound na ganun. Nadiretso sa likod.
Yan, lambutan mo lang. Tigas. <coughs> Baba mo konti. Ito pa. Baba mo to. Yan. Taktan ko konti, ah. Okay. Okay. Pa, relax lang. Bagsak mo lang muna. Ah, medyo nag-okay, okay. Yan na, medyo nag <laughs> baba-baba na siya. Pa. <laughs>
Ayan.
Ilan taon na yung kapatid mong babae?
Mga 23, 27.
Ikaw, ilan taon ka na? Ah, nauna sa'yo mag-asawa? O may asawa ka na rin?
Oo, wala pa. Hanapan dito.
<laughs> Marami dito, marami maganda dito.
Oo.
<laughs>
Ganda kasi dito sa Palawan, peaceful ba? Sa Mindanao, medyo magulo.
Sige lang, relax konti. Dito, tahimik dito eh.
Oo.
Okay. Pag Cotabato ba magulo? Hindi naman.
Magulo din.
Hanggang ngayon?
Oo. May bandang part na tahimik, may ipon din.
May banda ring ano.
Oo.
Pero hindi naman lahat ng ano, yun, no?
Hindi naman.
Hindi naman lahat ng lugar sa Mindanao magulo.
Sa Cotabato, maraming mga karnape.
Pero city, di ba yun?
No, may city.
Parang Manila na rin pala, no? <laughs> Tagilid lang ito. Kabila, kabila. Yan. Okay. Okay. Sige sir, bangon ka ulit. Pakiramdaman mo. Mas flat na yung likod mo.
Ayan.
<laughs> Mas okay na.
Okay. Gumana din dito.
Mas relax na yun siya, you know?
Yung masakit yung kanina pagdating ko dito.
Sobrang parang ano siya, nangangalay. Okay. Sige.
Oo.
Pinalobot yung ano natin.
Ha?
Mas relax.
Opo.
Bye-bye na muna kami. Paalam na kami. <laughs>
Bye. Makita.